Yung ano, sinasabing sampasampalukan, yung stone breaker na sinasabi nila. Ayan, ganyan. Iba din ang klase dito. Ganito, yung tumataas na lang ba siya? Pero ito yata yun eh. Oo. Kasi alam nyo ba yun, yung may ano siya? May bunga dyan sa likod ng dahon. Ayan siya. Kita nyo ba? Ayan. May bunga siya. Oh, ayan, may bunga. Pero iba yata sa atin yung sampasampalukan sa atin. Anong tawag dito sa atin? Sampasampalukan sa Tagalog, sa Ilocano, salamagi. <laughs> Ito ang iniinom ko. Uminom ako ng 7 days ng ganito. Araw-araw. Tapos itigil ko na naman, ganun. Ganito ang gagawin natin kung nasa malayo tayo at saka may amo tayo. Yung maningin ka na lang ba dun sa mga kapaligiran mo ng ano, pwedeng manggamot-gamot, yung mga halahalaman dyan sa labas, o kaya mag-tea kayo ng umaga na wala pang tiyan wala pang laman ng tiyan. Eto siya. Ayan, hugasan ko siya. Yung kasama ko naman ay, ano, ang ginagawa din naman niya kasi may diabetes na siya, medyo. Kunti pa lang naman yung diabetes niya. Ang ginagawa niya ay umiinom siya ng okra. Mag-boil siya ng okra tuwing umaga, yung walang laman ng tiyan. Yun ang iniinom niya. Ngayon, nagnormal siya. Nung laging ganun ang ginagawa niya, nagnormal na siya yung diabetes niya. Sa akin naman, naoperahan kasi ako ng yung stone, yung gallstone. Kasi alam nyo naman na dito sa abroad, pati kanin may asin. Pati kanin may asin, may mantika pati kanin. Kaya nagkakaroon tayo ng mga ganyan. Kaya mag-ingat-ingat po tayo.
Yan na guys, papakulo ko na siya. Pakulo ko siya. Ayan. Hanggang sa isang baso lang siya.